Hmm, dahil natin huli. Biyo, biyo. Ay, lalagyan. Hawakan mo yung plastic mo, yung camera na maganda. Dali. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, dalawang kamay rin. Ayan, laki. Oh, napakalaki. Oh, lapitan mo. Tingnan mo, iyak kami.
Taba.
Aba, ano. Hey, patakbuhin natin. Ay, Bachag. Hey, hey, <laughs> hey, Bachag. Hey, takbo na. Uy. <laughs> Alayo ay tumakbo.
Tulog.
Ay, tumakbo. Uy. Ay, tumakbo. Wala siyang tatakbuhan. <laughs> Wala natin. Wala mo pala kanina. <laughs> Pag wala sila tatakbuhan, ano. Hmm. Hmm. Ilan na ba yan? Lima? Anim. Anim. Ito. Busog siguro siya kaya siya di makatakbo. Araw kasi. Ayun o. Ayan o. Lapitan mo. Ayun o. Eto. Hmm, ganda. Papalinayan mo lagi. Ayun. Nakailan na ba tayo? Uy. Malapit na makakuha ng isang sigang.
Hello?
Ayun o. Ayun. Ayun o. Ayun o. Ayun, habol natin. Ayun o. Ayun ang umalis oh. Ay! <laughs> Huli siya. Oh, laki. Magpapahuli sila ngayon ano. Ala kasi sila tatakbuhan eh. Hmm. Hmm. Uy. Ay, mo huli mga pogi. Patingin nga.
Konti pa lang, konti pa lang.
Tingnan mo, hello rin. Napakalayo na palang huli ah. Bayaran ko na lang yan ng quinse mil. <laughs> Oh, ngayon pala kami lumusong eh.
Sige po, ingat po.
Ha?
<laughs> Huli na! Oh. Tumatalo sa gilid ah.
Kulay red yung mata.
Ano yun? Ano yun? Ano ang tawag doon? Nakakakita sa gabi. Nocturnal ba sila? Oo, oh, nocturnal to. May ilaw yung mata eh. Kaya gano'n ang mata nila kung may nakakita sila sa gabi. Lahat ng may ilaw ang mata rin. Okay. Hmm. Oh, yan. Ganda ba?
Oh, puta.
Oh, wala. Eh, palakang teto tre oh. Hmm. Yeah.
Eh.
Oh, lulok. Camera na. Ano, ano, patay mo na.
Aray ko. <laughs>
Ayan, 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 ayan. Ayan, sa gilid oh. Ayan oh.
Ayan. Liit.
Malaki yan. Sa panahon ng tag ano ngayon, wala kang makuha ng malaki malaki. Hmm. Kaya kunin mo na yung ano. Ayan. Ayan. Oy, huli ka. <laughs> Ayos. Huh, ginakma na. Baka may butas na, buti na hindi na sa butas. Oh. Hmm.
Ang daming huli ah.
Huli, may tatlong kilo na yung huli ko kanina.
Kaya, oh, napakarami niya na.
Oo. Ano, laki na isa.
Baka nahirapan kang buhat. Isali mo rin eh.
Mhm. Kulang pa, kulang pa.
Dami ng huli ano. Sino kasama?
Ako lang isa.
Sige, sige.
Ayun.
Nagulo ko ng isa eh. Ayun. Hmm. Ayan. Ayun ka, ayun ka. Ayan. Naku. Ayan.
Ayun. Dalawa?
Isa lang. Takbay mo rin.
Oh!
<laughs> Takay mo na. <clears throat> Nagpapaluto talaga yan. Hmm. Hmm, dahil na rin huli.
<laughs>
Sabi niyo. Okay, pati ka na huli mo.
Oh.
Oh, lalaki. Ba't may tama isa?
Kagat ng ahas yan.
Kaya kita ahas. Okay, pati ka na huli mo.
Iyan.
Wala, pangatlong bike na namin to eh.
Oh, kasi dami oh.
Laki man.
Kanina mo na mula, bumila kayo. Ano, pati ka mo.
Wala, nasa bahay. Wala po, bawal pa rin lang. Balik ko na nga, pangatlo.
Pangatlong balik mo na.
Hindi, oo.
Ano, ano mo lang ba bumanat kayo?
Pagkagat ng
Yung unang ulan.
Ah. Dami. Luto kayo bukas.